Hello guys, um, good afternoon sa inyo. Welcome back to my channel guys. So ang daming patay na naman guys dito sa ating mini farm. Okay? So tulad na nito. Ito. Yan. Ito pa. Nangisay lang. Yan. Nangisay lang. Tapos itong broiler natin. Tapos ito nasa cellophane ng mga manok. Ang daming patay guys kasi sobrang init. Grabe. Sobrang init po. Sobrang init ng panahon. Nagkakamatay na yung mga manok natin. Okay. So konti na lang natira. Dito mayroon ulit na bagong patay na manok. So kukunin po natin. Ah. So ito po guys. Mga broiler natin. Ito po. At may tayo isang sisiw rito na black meat. So nagkakaubusan na po ng manok ngayon. Sobrang init kasi ng panahon. So balak ko guys, lahat ng manok na ito um, i-dispose ko lang muna. Uh, at mag-alaga ulit tayo ng ibang breed. Siguro yung magiging breed na alagaan natin, yung panabong na manok yung alagaan ko. So ito, daming patay guys. Ngayon lang ang araw rito. Daming patay, sayang. Yan po. So yung mga manok natin, konti na lang yung natitira rito. Yan. So nakaubusan na po. So yun. Ito na lang yung natira na manok natin dito guys. Ito na lang. So, konti na lang guys. At yung iba sinisipon. Tulad nating Brahma rito, sayang yung mata niya, yan, nakakeso na. Kasi hindi ko rin nakakan guys na malayan kasi wala rin ako sa bahay dito almost two weeks. So yun, tinamaan po yung manok natin, dagdagan pa ng sobrang init ng panahon. Okay. So malaki na rin yung gastos. At di rin natin na napakinabangan ibang manok rito kasi namamatay lang din tayo. Okay. So yung gagawin ko na lang, dispose ko na ito lahat. Ibebenta ko na lang ng mura para maubos na po. Kaysa naman mamatay lang ito lahat rito sa ating kulungan. Okay. So yun lang guys yung ating content sa ating vlog. Update tayo sa mga manok natin na namamatay rito. Okay.